Mo, pwede ka mag-attack doon sa loob lang ng kan mo. Kampo. Alright, tara na, game. Alam niyo na siguro to. Ayan na. Let's go. Ba't wala nang sounds? Alright. Putang ina nito, nagkakan pa oh. Ayan! Tingnan natin, tingnan natin. Let's see, let's see, let's see. Let's see, let's see, let's see kung makukuha mo na ba ang winning prize natin, supot. Baka ikaw na to, supot! Baka ikaw na to, supot! Sino kaya hero niya? Uy, si Balmond. <laughs> Mukhang babatin tayo dito ah. Balmond! Titindi na mga kalaban natin ngayon ah. Mukhang ikot-ikutan lang tayo dito ah. Pag napatay mo ako ng tatlong beses, pre, panalo ka na. Pag napatay kita ng tatlong beses, talo ka na, okay? Laputang ina, wala akong skin ng putsak. Oh my God. Shit. Si Balmond kalaban natin, makukuha niya ba ang 2,000 or madadagdagan natin to? Okay, dalawa lang siya mangyayari. Pwede niya makuha to or pwede niya... Pag dito na ko... Pre, wag mo naman akong kanin, pre. Pahirapan, pre. Grabe na. Grabe naman si pare. Gigil na gigil, oh. Grabe, oh. Grabe ka naman. Ang sakit mo. Ang sama-sama mo, Balmond. Ang sama-sama mo, ah. Hmm? Tingnan natin kung kaya ba ni Balmond tayo, no? Tingnan natin kung kaya ba tayo ni Balmond dito. Anong magagawa ng isang Balmond sa isang Balmond? <laughs> Putang ina, yung kamukha ko pag ginamit mo, ah. Antindi mo, ah. Uy. Awa ka. Awa ka, bay. Alit na, bay. Siyempre, dito muna tayo sa torre. Magpakyot. <laughs> Tingnan natin kung si Balmond na ba. Kanina, natalo na natin si Dyrroth, no? La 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 la. Sit, sit, sit. Sana kaya siya? Uy, uy, nakakatakot man. Putang ina. Uy. Uy, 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 uy. Uy, wag, wag, wag po, po, wag po, wag po, wag po, wag po, wag po. <laughs> Gigil na gigil si paring Dairo. Si Balmond, oh. <laughs> Gigil na gigil si paring Balmond, oh. Gigil na gigil ka. Ah, gigil ka, gigil ka. Ah, gigil ka. Nandiyan naman siya. Ay. Sige, halika nga dito, halika nga dito, halika nga dito. <laughs> Oh, uwi mo na ako, uwi mo na ako. Pwede umuwi, pwede umuwi. Okay, pwede umuwi. Ah. Pwede umuwi. Okay, ganyan yan. Ayan. Pero mag-dip ka, dapat dito ka lang mag-dip off. Dapat wasak na yan. Ayan. Pwede uwi, pwede umuwi. Na, ala, utang ina, Balmond user. Na, na, na. Ay, gigil ah. Ay, grabe si Balmond, oh. Ah, na, na, na. <laughs> Siya pa natakot. <laughs> Oh, lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Ay, siya pa namatay. <laughs> Siya nagpalo, siya pa namatay. <laughs> Ay, pwede pa patayin yung jungler, ah. Pwede patayin yung jungler, ah. Ingat ka, pre. Ingat ka, pre. Dalawa na lang buhay mo, pre. Ha? Putang ina, ikaw nag-last kill ka pa namatay, ah. Sige lang, sige lang, sige lang. Mukhang di makukuha. Hindi, makuha niya yan ni pre. Baka pakagat niya lang yan. Baka pakagat niya lang yan. Baka makuha na yan yung lucky winner natin, yung winners, champion winner natin. Pakagat niya lang yan, pre. Pinagbibigyan lang tayo niyan. Ayan talaga mga Balmond user, eh, na mapagbigay yan, eh. Di ba? Aminin nyo. Aminin nyo. Di ba? Basta mga Balmond user, mapagbigay yan, eh. Hindi ko na alam ano binibili ng itemization ko, oh. Mamaya na, pre. Wala pa nga, eh. Comment ng comment kayo. <laughs> Ayun na naman, oh. Oh, tingnan mo, pinagbibigyan lang tayo. Pinagbibigyan lang tayo. Halika nga dito, halika dito. Oh, saan na siya? Saan na siya? Andito siya, oh. Oh. <laughs> Ah, di ba? Di ba? Oh. Ah, <laughs> oh. Oh, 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 oh. <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ba't siya na natatakot sa akin? <laughs> Siya na natatakot sa akin, oh. Tara, kunin natin yung buff niya, pre. Kunin natin yung buff niya, pre. Kunin natin yung buff niya. Oh, dito tayo tatago. Ayan. Ang tapang, oh. Ang tapang, oh. Ang tapang, oh. Tapang, oh. Ay, oh, putang ina, ang tapang, oh. Tapang, oh. <laughs> Tiko! <laughs> Wala ka, pre. Huwag kang papasok, pre. GG ka talaga. Huwag kang papasok. Huwag kang papasok. Na. <laughs> Putang ina siya ba? Tara, tara, kunin natin yung buff niya. Dito tayo, dito tayo. Ala na, pre. Mukhang GG to, pre, ah. Mukhang GG to, ah. Mukhang GG to, ah. Wait lang, wait lang. Hindi, pinagbibigyan lang talaga tayo nito ni paring Balmond. Sinasadya niya talaga yung magpapabugbog, men. Sinasadya niya talaga yan. Ah. Eh, kabait yan eh. Di ba? Mabait yan eh. Oh. Mamaya, bubugbugin na tayo niyan, men. Lawit-lawit lang tayo, pre. Ah, saan na kaya si paring Balmond? Ayun siya, oh. Ah, kunin natin yung buff niya. Ay, kinuha niya na. Kinuha niya na, kinuha niya na. Ayan, oh. Ayan, pre, oh. Yawan si Balmond, ah. Sakit, sakit naman kayo mo armor mod. Sakit naman kayo mo Balmond mod. Medyo nagpapataba si Balmond, pre. Nagpapataba, pre. Ay, nagpa-farm, nagpa-farm. Kasi mamaya bubugbugin ako niyan. Mukhang, tingnan natin. Baka makukuha niya ng 2,000, pre. Or madadagdagan natin yan. Wait lang. Ito na, ito na. Nanalo na ba ng 2,000 si Balmond? Oh my God. Ang ina, tibay ah. Uy! Uy, uy, uy. Uy! Uy! Ang sakit ah. Uy! Uy, uy. Eh. <laughs> Ah, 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 ah. Come what makes you believe in this nothing, something and it is known before. In this To see so very good. Ay, naku boy. Where is Balmond? Oh, ano na? Pasok, Balmond. Oh, <laughs> hindi na siya papasok, pre. Scary na si Balmond, boy. Na, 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 na. Na, na, na. Grabe naman yan ang mga talon-talon mo, pre! Oh, shit. Kailangan natin ng damage para ma-burst din natin tong yawa na to. Visit, puro ikot-ikot. Ikot ng ikot! Puro ikot! Ikot ng ikot-ikot! Oh, sakit na, uy! Ala, putang ina, sakit ni Balmond, uy. Murag. Oh, oh. Grabe si Balmond ba mo, uy. My God. Sakita ni mo ba, oy! Wait lang, wait lang. Mukhang papanalo niya to, pre, ah. Mukhang ginagamitan tayo ng technique ni Balmond, ah. Shit, makukuha niya ba ang 2,000 pesos? Or madadagdagan natin to ng 1,000? Ako, sino kaya mananalo, pre? Tingnan natin. Tingnan natin. Let's see, let's see. Nice one. Good job. Alright. Alright, alright. Saan na kayo si Balmond? Saan na kayo si Balmond? Uy, uy, grabe. Biglang nanggugulat. Nanggugulat, boy! Uy. Uy. Tangina, tibay, boy. Shit. Ang bilis naman nito. Oops, oops. Eh. Tangina, ang lakas. Ba't ang lakas ng minion ng kano, ng red? Kanina pa to, ah, sumuso. Okay na. Oh my God!
Oy, shit! Shit! Pasukin mo ko! Tit, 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 tit. Eh, <laughs> makapasok si pare. Tayo na nag-aabang kay Balmond, oh. Yan, ganyan. Mag-push kayo para mahirapan si Balmond. Aba, putang na. Wow, ang galing. Gawa niya yun. Ala ka. Ala ka. Ala ka. <laughs> Ala ka, masakit na yun sa back. Ala ka. No, nandyan ka pala. Ala ka. Ay. <laughs> Ala ka! Mukhang madadagdagan natin yung papremyo, ano? Mukhang madadagdagan natin yung papremyo. Nandito pa siya, oh, nagpa-farm dito. <laughs> Madadagdagan natin yung papremyo, ah. Mukhang madadagdagan natin yung papremyo, pre, ah. Lawit, lawit, lawit lang. Hindi niya pinapakita yung galing. Ha? Maghintay kasi kayo. Maghintay kasi kayo, pre. Papakita niya yung Balmond niya, yung galing niya. Okay, hanap tayo sunod. Sino kayang next mapipili natin? Putang ina, pag umabot ng 10,500 na dagdag ko, ah, putang ina. <laughs> Wait lang, pre. Kung abot. Siyempre, matatalo tayo niya mamaya. Hindi na yan aabot, di ba? Kung abot. Tapos, baka abot pa ng 50, no? 50,000, no? Ano yan? 50 win rate? Wow! Okay na. Lawit, lawit lang. Oh! Laka! Oh! Ala, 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 ala. Sakit na. Sakit na, sakit na. Masakit na. Naku po. Diin na, diin na, pre. Dumidiin na yung sakit. Dumidiin na yung sakit. Dumidiin na yung sakit. Dito tayo. Oh. Eh, <laughs> ayaw niya pumasok. Ayaw niya pumasok. <laughs> Ayaw niya pumasok. <laughs> Matulog ka na lang, Balmond. <laughs> <laughs> Bakit naman kayo ganon? <laughs> Bakit naman kayo ganon? Ay, gagi, nagpupush niya yung turi niyo, oh. Di ba yung minion niya nga hindi sumusuko, siya pa. Oh, pwede na ako mag-dip dito, ah. Parang lugi ako sa pushing, ano? <laughs> Matulog ka na, Balmond. Wait lang, lugi. Nalulugi pa ako lagi sa kan eh, sa pushing, you know? Oh my God. Putang ina. Ang unfair ng kano, ng blow. Putang ina, nandun na pala, oh. Grabe, ang bilis. Lugi ako sa push. Lugi ako sa push, promise. Ba't ganun? Napaka-unfair para sa blue. Uy, gago, kinuha pa yung kanatin, oh. Gago, na, nagnakaw pa ang puta. <laughs> Tapos takbo ng takbo. Sakit, ah. Oh. Oh, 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 oh. Mama! Mama, Papa! Ba't ang lakas ng minion mo, boy? Ang lakas ng minion niya, eh, no? Oh my God, baka mananalo pa siya dito sa pushing. Oh my goodness. Nako. Tangina, nalulugi ako sa push. Nalulugi ako sa push. Grabe ikot-ikot niyo, oh. Wala. <laughs> Ala, ala, ala. Ala, ala. <laughs> Lapit na. <laughs> Putang ina, talo talaga ako nun pag namatay ako dun. Gagi! Ayop na yun, mukhang matatalo pa tayo, ah. Ayop, ang sakit, gagi. Kunti na lang, oh. Shit! Ala ka, what the fuck? Oh my God. Ang tindi. Wait lang, kailangan natin ng defensive. Shit. Wait lang, nagla-lifesteal ba siya? Ay, thank you. I think kailangan ko to. Bulbul, uy! Uy, uy, puta na, nandito ka na naman. Gagi, nagnanakaw pa, oh! Oh my God! Mukhang makukuha niya pa to, pre, ah, no? Mukhang makukuha mo pa to, pre, ah! Ayaw to! Shit, sana all. Ang lakas kasi ng minion ni pare.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Lugi ako sa push. Ay. Nalulugi tayo sa push. Ayun na naman, oh. Putsagis, oh. Nalulugi tayo sa push. Ayun na, oh. Putang ina yung minion, oh. Kingina, ang bilis. Oh my God. Ang bilis ng minion. Ayun na, oh. Ayun. Oh, shit. Oh, shit. Bilisan nyo naman mag-push minion! Pisting niya, oy! Oh, la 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 la. Ah! Putang ina, tumatama! Shit! Grabe naman tong kalaban na to! Kinagalingan masyado ah! Shit! Lugi ako sa push. Tara, tara, tara. Bakbakin natin, pre. Halika nga dito, Balmond. Asan na si paring Balmond? Tara, dip. Kailangan natin mag-dip. Hype na yan. Woo! It's so hard. Tangina mga minion to. Oy, sumusubra na kayo ha. Hindi kayo na ano ha, hindi kayo na ano ng tore ha. Puro kay tore ha, puro kay push ha. Puro kay push ha, mga pusher kayo, mga yawa mo ha. Ay, ni Balmond oh, pisti yawa ni Balmond yun. Layo kasi Balmond. Di makapush kasi yung kan ko, pre. Bitlog eh. Murag may bitlog yawa oy. Sabihin nyo na. Dadaan yan dito, pre. Ala! <laughs> Bakbo. Ala! Ala ka! Putang ina, layo ng minion. Buisit na yan. Ang hirap mo naman!
Ala ka, putang ina! Ala! Ala, putang ina, GG! Oy! Oh my God, oy! Ala! Oh my God! Ang galing, natalo tayo ni Balmond! Buisit na yan! Oh, shit! What the fuck? Oh my God, putang ina. Buisit. Alright, pre, nanalo ka ng 2,000 pesos. Okay, pahingi ng Facebook mo. Ay, nandito na naman, no? Shit, boy! Okay, pahingi ng kan mo number. Gcash number. Pre. Number. Putang ina, natalo tayo. Oh my God! Shit! Oh, shit. How? How? What the shit? Umalis ba siya? Umalis ba siya? I-PM na lang natin siya. Okay, hanap pa tayo ng kana. Putang ina, minatalo tayo. Oy, Rini, Abalataro. Anyway, congrats pre, congrats pre. Sayang, palalakihin sana natin. Eh, putang ina, natalo. Putang ina, naisahan pa tayo doon. Ayun mga pre, kung gusto nyo sumali, share nyo lang stream natin para magkaroon kayo ng sharer badge. Tapos comment nyo lang yung kanyo ID number. ID number nyo lang, ID number. Sana ba yun? Sana yun? Shit. Sana siya, sana siya. Ah, dito, dito, dito siguro online. Dito siya online. Baka lumabas na. Putang ina, nautakan tayo dun ah. In match siya, oh, in match siya. Ito yun siya, di ba? Ito yun siya, di ba? Si Lilia. Ito yun eh. Pre, Gcash. Oh, la shit. Wait lang, iilang ako ha. Hintayin nyo ha. Kasi sisendan ko yun agad. Wait lang ha. Iilang ako. Nice game, pre. Nice game, nice game. Ayun oh. Paano ba makapit oh? RB Manambay. Okay, RB Manambay. Ano na yung number niya? Ano yung number mo?
0950. 0950. Ay, putang ina, hindi ko makana. 09. Hindi kasi makapi, no? Hindi makapi, no? Paano ba ito makapi? Ayun, nakapi na. Ay, hindi makapi. Hindi siya makapi, man. How can I copy? Paano ko siya makapi? 0965. Para masindan natin agad ngayon na. Para masindan natin agad ngayon na. Ngayon na. Ngayon na din. Lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. I-off muna natin tong ka natin kasi for privacy. Tara, sindan natin, GCash. <clears throat> I-hide muna natin, pre, i-hide. Siyempre, pag send mamaya, di ba? Send na natin yan. Ayan. 2,000 panalo niya, no? Wow, congrats. Gago na yun, isan tayo doon, putrix. Ang lupit naman nun ni paring si Puto. Gago, hindi ko inasahan expectation, man. Expectation. Ano number? 0950 64. 0950 64. Okay, 0950 64. 0950 64 38092 38092 38092. Ayan. 2,000. Choox Stream. Ano pangalan yon? Arya. Ah, tama, tama. Arya. Sabi niya, ano yan? Aryan. Aryan, oh, tama, tama, tama. Send natin. Kailangan natin yung code. 8488 8488 7 72. Alright, nasend ko na pre, ha. I-check mo na lang. Yan. Nasend na natin, ah. Yan.
Aryan. Okay, December 12. Okay, nasid na natin na. Ayan o. 2,000 pesos. Congrats, pre. Congrats. Nanalo ka ng 2,000. So, balik tayo sa 1,000 ulit. Balik tayo sa 1,000 na naman. Ayan, bala na.